Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, ganito rin ba ang naging problema ng inyong wall? Finish na pero napakaraming parte ang mga malalalim at napakarami rin niyang mga bukol-bukol. Yung iba nga dyan binilugan ko na ng lapis yung masyadong malaki ang pagkakabukol niya. Kaya sa video na to, ituturo ko sa inyo ang lahat ng mga dapat nyong gawin upang pagdating na sa finishing ay maging maayos na at halos pantay na ang wall na yan. Kaya tara guys, samahan nyo ako at simulan natin agad! Guys, ang unang gagawin natin ay kailangan nating tanggalin yung malalaking bukol sa ating wall. Kumuha tayo ng grinder at ng diamond wheelcup. Yan ang tawag dyan sa nakikita nyo. Ilagay nyo sa grinder at siya na ang bahala doon sa malalaking bukol sa ating wall.
Few moments later.
Guys, sa paggamit naman ng diamond wheelcup, kailangan siya ay nakalapat doon sa inyong wall. Huwag nyo nga hayaang siya'y tumagilid or tumabingi.
Huwag mong subukan.
Okay? Ngayon, kapag gumagana na ang grinder niyan, kailangan ang gagawin nyo ay circular motion. Ayan, ganyan paikot. Ganyan ang tamang paggamit kapag ang nakalagay sa grinder ay diamond wheelcup. So guys, umpisahan na natin ang pagrarabcon. Pero bago yan, magbibigay ako ng isang mahalagang paalala sa inyo. Bago nyo isaksak ang grinder na yan, kailangan hawak nyo itong maigi or siguraduhin nyo na ito ay naka-off. Kasi minsan, naiiwanan itong naka-on. Isipin nyo kung ano ang mangyayari kung ito ay naka-on tapos naisaksak nyo nang hindi nyo ito hawak.
Oh no!
Hindi ba napakalaking problema? Kaya siguraduhin nyo muna na naka-off ang grinder na yan or hawak niyong maigi bago nyo isaksak. Ngayon, kapag nagsisimula na naman kayo nga mag-rubcon, magsuot kayo ng proteksyon sa inyong sarili. At ganoon din yung mga gamit na matatagpuan nyo sa loob ng inyong pinagtatrabahuhan katulad ng mga sopa, lamesa, or computer man. Dahil napakaraming alikabok ang ibubuga or ilalabas ng ginagawa nating pagrarabcon. Ngayon, ganito ang gawin nyo guys. Kumuha kayo ng isang electric fan or kahit anong blower. Pagkatapos, yung hangin na manggagaling sa electric fan or blower, kailangan nasa may bintana or sa pinto para yung lahat ng alikabok na manggagaling dyan sa ginagawa nyong pag-rubcon ay maitaboy palabas. So, hindi ko na masyadong ipapakita sa inyo ang kabuuan ng ginagawa kong pag-rubcon kasi masyado na rin maalikabok at hindi na rin ako masyadong makikita. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano ang magiging resulta.
So guys, ayan yung mga ilang bahagi ng ating wall na narabcon ko na. Ayan, pansinin nyo. Bali, pagkatapos yung mag-rubcon guys, ay yung mga pintura dyan sa gilid na yan ay matatanggal din at hindi yun maiiwasan. Kaya ang gawin nyo, kumuha kayo ng spatula, eh tanggalin rin yung mga pintura na umangat ng dahil sa ating pag-rubcon. Huwag kayo magtipid guys ha. Basta siguraduhin nyo na tatanggalin nyo yung mga pinturang nakaangat or hindi ganong naakapit para pagdating sa finishing ay hindi kayo magkaroon ng problema. Guys, makikita nyo sa parteng baba, sorry, nabulol na naman. Ayan yung mga natanggal na pintura. So guys, pag natapos na kayo sa ginawang pag-rubcon, ang gagawin nyo, linisin yung maigi yan sapagkat meron tayong ipapahid dyan sa next procedure natin.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, ayan yung ipapahid natin, ang concrete saeler ng A+. Basta siguraduhin yung haluin maigi yan bago ipahid. Tara, pahid na natin!
1 minute, 37 seconds later.
So guys, bago nyo pahiran yung buong wall na yan ng concrete saeler, ay siguraduhin nyo na malinis na yan or yung lahat ng alikabok na nanggaling dun sa pag-rubcon ay mawala. Okay? Ngayon guys, kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa channel na ito. Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated, sorry na naman, sa mga video ko pang darating.
1 hour later.
So guys, ang susunod na proseso na gagawin natin ay ang pagbabatak ng skim coat. So kailangan natin ng ganyang machine o anumang panghalo sa ating skim coat kasi masyado nang marami yan. So kailangan na natin yan. Sa pagbatak naman guys, pwede kayong magbatak ng tulad ng nakikita nyo. Yan ay pa-vertical style. Habang kayo nagbabatak guys, pakiramdaman nyo rin yung wall. Kasi minsan pag nagbabatak kayo tulad ng ganyang wall, minsan mayroong parte dyan na hindi nalalagyan ng skim coat. Huwag kayo nga matakot nun guys. Kasi yan yung mga bukol-bukol na aayusin natin. Natural lang yun. Yung mga nalalagyan ng skim coat, yun yung mga parte ng malalalim. So guys, kanina nakita nyo na ang ginawa kong pagbatak eh pa vertical. So bali natapos ko ng lahat yung buong pader na yan. So ang makikita nyo naman ay pa-horizontal naman ang pagbabatak. Basta ganyan ang gagawin nyo palagi guys. Kung sakaling mauna yung pa-horizontal, ang isusunod nyo naman ay pa-vertical. Huwag kayo magpapahid ng halimbawa parehong horizontal or parehong pa-vertical. Basta kailangan palaging magkasalisi.
So guys, ayan yung naging resulta ng pagbatak ko ng skim coat. Bali, isang beses na pa-horizontal at isang beses din ng pa-vertical. Guys, pansinin nyo lang maigi ang naging resulta. Tulad ng sinabi ko kanina, merong mga parte na mapapansin kayo na halos hindi nalagyan ng skim coat. At meron namang parte na mas marami ang skim coat na nakalagay. Kasi yung parte na yun, yun ay malalim. At yun ang nire-repair natin. Kaya kung makita nyo ganyan na naging resulta ng nagbatak, eh huwag kayong mamroblema guys, ha? Tandaan nyo yan. So ang susunod natin gagawin dyan ay hihintayin na lang natin siya nga matuyo. At pagkatapos, saka natin siya lilihahin ng 220 grit na liha.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, nag-intay lang ako na matuyo yung binata kong skim coat. Tapos ang susunod natin gagawin ay magliliha tayo ng 220 grit na liha. Mas maganda sana kung meron tayong sanding machine. Kaso wala, kaya ang ginawa ko, kumuha ko ng kapirasong kahoy at doon ko nilagay yung liha para pag ginamit ko na yan sa pader ay at least magiging pantay ang gagawin kong pagliliha.
Hour later.
So guys, natapos ko nang lihahin yung buong area na yan. Ang ginawa ko, eh, nilinisan ko, tinanggal ko yung mga alikabok na galing dun sa skim coat. Gumamit ako walis tambo para makasigurado na nawala na yung mga alikabok. Tapos, ang gagawin natin dyan ay papahira natin uli ng concrete sealer ang buong area na yan. So guys, kung natuyo na yung ipinahid nyo na concrete sealer, ang susunod naman natin gagawin ay magpapahid naman tayo ng primer dyan sa ating wall. Tulad ng nakikita nyo.
Hour later.
So guys, bali hintayin nyo lang na matuyo yung pinahid nating primer. Pagkatapos nun, ipasa liha nyo. Pasa liha lang guys ha. Pagkatapos ng magpasa liha, pwede na tayong magsimulang mag top coat tulad ng nakikita nyo. Ayan, isang pahid lang ng top coat, tapos iintayin yung matuyo uli. Siguro mga 2 hanggang 3 oras. Pagkatapos nun, magpapahid uli kayo ng second coat ng ating top coat. Bali, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano ang magiging resulta ng aking ginawang pag top coat. Bali, hindi ko na ipapakita sa inyo kasi para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video.
So guys, ayan yung naging resulta ng ginawa kong pag-repair doon sa malalalim na parte ng wall na yan at ganun din sa mga bukol-bukol.
Another one.
At napahiran ko na rin ng dalawang beses ng top coat yung wall na yan. Pansinin nyo lang guys. Kayo na ang humusga. Guys, kung nakatulong naman sa'yo ang video na to or natuwa ka, baka naman po pwedeng bigyan mo naman ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mungkahi ko sa'yo na mag-subscribe ka sa channel na to at pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa mga video ko pang darating. At kung ikaw naman may tanong or concern about this video, eh, paki-comment down below lang guys. So, hanggang dito na lamang muna tayo guys ha. See you around!